Assalamualaikum! So ayan na nga, magandang buhay sa ating lahat. So for today's videos is magmumukbang tayo ng tira-tirang pagkain ng aking mga anak. O di ba, ganyan tayong mga nanay. So ayan na nga, hindi natin tatantanan hanggat hindi natin maubos ang tira-tirang pagkain ng ating mga anak. O, dahil sa mahal ng bilihin ngayon ay kailangan natin ubusin ang mga tira-tira. Paulit-ulit na lang. So ayan na nga, kumain ang inyong madam ng potato. Yan, potato ang kinakain ng inyong madam at syempre, kahit saan magpunta, is laging nakakamay ang inyong madam. Masarap nga naman magkumain pag nakakamay. So ayan na nga, ang kamatis. Inihaw na kamatis, ang sarap-sarap. Ayan, nilunok na nga ng buo ni madam ang kamatis na hilaw. Oh, wala nang kimi-kimi. Kaya ayan, sa tampok na ito, ang ating video ay eating show. <laughs> Excuse me po. Naubo tuloy ako. Kaya ayan, pasintabi sa mga kumakain. Ang aking pag-ubo ay ipagsawalang bahala nyo. So ayan na nga ang kamay-kamay ang potato na tira-tira ng pagkain ng aking mga anak. Hanggat hindi natin nauubos, hindi natin to tatantanan. Sabay-sabay tayong sumigaw ng <laughs> uubusin ko to. At ayan na nga, kinain na ang sibuyas. Alam niyo ba ang sibuyas ay maganda sa ating katawan? Ito ay nakakapagpagana. Kapag wala ka ng gana, ayan, kumain ka ng kumain <laughs> kumain ka ng kumain ng sibuyas. Dahil yan ay nakakainit sa ating katawan. So ayan na nga, ang kinakain ng inyong madam ay potato. Ayan, excuse me po. Nabubulol na ako. So ayan na nga, potato ang kinakain ng inyong madam. Dahil sa sobrang mahal na ngayon ng bigas, kailangan na natin kumain ng patatas. Oh, excuse me po. Tabi-tabi sa mga diabetic dyan. Huwag po masyadong kumain ng patatas. Dahil bawal din po sa mga diabetic ang kumain ng kumain ng patatas. Kaya ayan, si madam nyo, wala naman diabetic, kaya okay lang kumain ng patatas. Hindi naman sobra-sobra, minsan lang. Oh, once in a blue moon. Kaya ayan na nga, wala nang arte-arte. <laughs> Ang left and right ay ginawa ng tinidor at kutsara. So masarap nga naman kapag nagkakamay. At feel na feel mo. At yan na nga, uminom tayo ng Coca-Cola. Kung saan ay hindi tayo makadighay, kaya kailangan natin uminom ng Coca-Cola. Excuse me po, hinay-hinay lang po sa pag-iinom ng Coca-Cola dahil malakas po yan magpakaya-diabetes. Mas maganda pa rin uminom ng maraming tubig, tubig ng tubig. So, hanggang dito na lang nagwawakas ang aking mini vlog.